Ay mo humarap, ay mo humarap, matatamaan ka ng lumot, matatamaan ka ng lumot. Uy, kagatan, nagbibilot.
Drop, drop it.
Oh, nakagat, nakagat si Hari, nakagat si Hari. Oh. Yun, what's up mga ka-G? Welcome back. Magandang araw. Lalaban tayo. Yan, tersera lang yan. Itim tapos lumot. Winner na itim dyan. Challenger ng lumot. Shoutout RJ Torino, yan. PM nyo lang kung bumili ng gagamba. Yung J-Load, yan. Si Killer Mood kung sino gustong bumili. Ng load. Sponsor natin yan. Ang bilis tong ano, baguhan ah. Challenger natin ah. Tingnan natin kung makakatama siya sa itim. Itim winner na yun eh. Yan. Malakas, malakas tong ito, no? Malakas yung challenger natin. Malakas yung challenger. Itim. Hindi siya nagkakalayo, tersera lang to. Ayan oh. Bilis din yung itim. Mabilis pa. Game na kagad. Challenger, itim, winner. Lumot ang kalaban. Bilis oh. Mahaba pala konting itim. Medya lang, medya. Uy. Uy. Ang bibilis nyo. Uy, sapot pala. Bahala ka, ay mumarap. Kalikod yung itim, bahala ka. Ay mo umarap, ay mo umarap. Matatamaan ka ng lumot, matatamaan ka ng lumot. Uy, kagatan, nagbibilot. Bumibilot yung lumot. Nagkagatan. Maagat yung winner natin. Naku, madadali yata yung itim ah. Pasensya na ka dyan, nakatalikod yung itim eh. Tagal humarap eh. Yun, uy, yun. Pagod. Pagod yun ah. Yun, kinagat.
Pagod yun, oh. Yun, kinagat. Yun, pagod. Ang ganda ng laban na yun. Yung babalik ka pa ng lumot, wala na. Ingat ko na, second baka na natin. Tapos, tingnan natin kung tabla to o re-rematch natin. Marami kagat ng itim. Grabing kagat ng itim, dami. Ang daming kagat ng itim. Ah, tabla na lang to, Kaji. Sunod na tayo mag-shoutout. Shoutout sa inyo lahat. Tabla na lang. Titry ko rematch. God bless all. Ingat palagi.